Kumusta, survivors? Welcome to my channel. Ang topic natin ngayon ay mga symptomas sa pag-atake ng seizure. Nagkaroon ng seizure after stroke nang dahil sa nadisturbo ang takbo ng kuryente sa utak mo galing sa damage sa stroke mo. Ang unang simptomas sa pag-atake ng seizure pagkatapos ng stroke ay natulala. Pag natulala ang isang survivor ay nakaramdam siya ng isang aura na yung naramdaman niya hindi niya maintindihan. Ang ikalawa ng simptomas sa pag-atake ng seizure ay nalilito. Pagkatapos ng isang seizure attack, nalilito din ang survivor kung ano talaga nangyari. Ang pangatlo ng sintomas ng seizure attack ay nawalan ng malay ang survivor. Pag nawalan ng malay ang isang survivor, diyan nagsisimula ng malaki na seizure. Dahil sa abnormal na yung takbo sa kuryente sa utak niya galing sa stroke. Ang pang-apat na simptomas sa pag-atake ng seizure after stroke ay ang paninigas ng buong katawan. Pag nawalan ng malay isang survivor na meron seizure, at kasunod din yan ay ang pagtigas ng buong muscle sa katawan niya. Nang dahil sa nadisturbo ang takbo ng kuryente sa utak ng survivor. Ang ikalima ng simptomas sa pag-atake ng seizure ay nanginginig ang buong katawan. Pag nanginginig ang survivor ng dahil sa seizure, ay nang dahil ito sa lumalala ang takbo ng kuryente sa buong utak niya. At di niya makontrol ang lahat na galaw sa buong katawan niya kundi nanginginig lang.
Subscribe to my channel.